Ako, meron din akong, meron din akong resolusyon, dalawa eh.
Opo, oo.
Eh siguro ba, sa Lunes, kasi eh, pinay, pininalize ko pa lang eh.
Ah, sasabihin niyo pa lang po. Opo, oo.
Kasi yan, yung, yung act na yan, okay lang kung meron pang susunod sa loob ng uh, isang daang taon, <laughs> na meron pang uhuliin, eh yun ang makikinabang dito sa batas na to.
<laughs> Kung sino man, oo, kung sino man yan.
Pero ako, yung aking ano, yung dalawang, yung dalawang resolusyon ko, magpinsang buo.
Aha.
Okay.
Ang sabi ko dun sa isa, ideklara natin na yung detention at prosecution ni Pangulong Duterte ay illegal. Eh, so yun ang title nun.
Aha, opo, opo. Oho.
Ideklara natin na yung pagdidetine, panguusig ng International Criminal Court sa dating Pangulong Rodrigo Duterte ay illegal and unconstitutional.
Unconstitutional.
Aha.
Mm-hmm. Yun ang una.
Opo.
Mm-hmm. At ipinali...
Saan taga resolution nito sa no? Resolution hindi po ito panukalang batas, oh. Resolution po ito.
Resolution.
Opo, ayan, opo.
Resolution. Oo.
Mhm.
Kasi nga may batas na eh.
Ayan, opo.
nineteen fifty-one eh. Bakit ba makikipagtalo pa ako ron?
Mhm.
Nandun na yan.
<laughs> Oh, yun na nga po.
Oo.
Pangalawa, yung pisang buo niyan. <laughs> Oo.
Yung, yung, yung kapinsang buo niya ay sense ng Senado na payagan ng makabi, maka, makabalik ang Pangulong Duterte.
Ah, ang dat opo.
At inisa-isa ko rin ang mga katwiran kung bakit dapat siyang payagang umuwi na.
Opo. Oho.
Hindi yung house arrest, hindi, pauwiin mo siya dito sa ating bansa.
Oho.
Aha.
So pinadideklara ko na, para lang malaman ng ano, eh, ma, ma, ibig ko sabihin, mapagtalunan bakit ko ginawa yun.
Opo.
Sa Lunes, siguradong maipapile yun.
Uh, kung ito po'y maipile at uh, well, aktuhan na, anong pwedeng maging akto ng Senado sa isang resolusyon gaya ng ihahain nyo, Sen?
Kaya gusto kong pag-usapan, kaya gusto kong pagtulungan ng, uh, ng Senado, na yung sense ng Senado, eh, kung tutulungan nila, kung gusto kong mangyari, sa panig namin, gusto naming madeklara.
Opo. Opo, na ili...
Ako, sa panig ko, gusto kong madeklara na illegal, unconstitutional ang pagkakadakip, pagkakadetine, at paring pang-usig pa sa dating Pangulong Duterte.
Oo.
O, di pagtalunan namin, di pakinggan niyo ako.
Ah. Oo.
Resolusyon ko ito eh.
Mhm.
O, kahit kanino mang komite, dumapo yun. O, edi sasabihin ko yung katwiran. Nandun naman eh. At yung isa, yung kapinsang buo niya, ay yung sense ng, ano, ng uh, Senado na kailangan pabalikin na ang Pangulong Duterte sa ating bansa.
Oho.